Ito lang guys ang huli. Oh, ito. Iyawin natin guys. Masarap rin to guys, ano. Gataan. Yes. Wala. Malakas amihan ngayon. Malakas amihan ngayon guys. Ito lang ko. Konti. Isang abalone. Paksiw na lang natin yung ano, isda. Ito guys. Anong tawag sa inyo nito guys? Yung ganitong ano. Mataba to guys. At di matay.